Hello Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March 3 to March 9. Salamat po pala sa mga nag-like, nag-share, and nag-subscribe. And also for those who are not skipping the ads, maraming salamat po sa inyong suporta. And also for your generosity sa ating channel. Use po your intuition para makuha niyo po yung mga messages na pagkaloob po sa inyo ng inyong spirit guides. Yung ibang information na lalabas po sa ating reading ay para sa ibang Pisces po yun. So, huwag niyo mo munang isipin yung ibang bagay. Okay? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Seven of Swords. In the area of what you want, you have the Six of Swords. In the area of what you need, you have the World card. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, ay King of Swords. Beautiful. In the area of your near future, you have the Queen of Cups. In the area of your challenge, Pisces, you have the Seven of Cups. In the area of your fortune, you have the Death card. In the area of your advice from a divine, you have the Empress card. Wow. And the Ace of Cups. Beautiful. And your outcome this week, Pisces, you have the Ace of Swords. Wow, beautiful clarity. Napakaganda. At the bottom of your deck, Pisces, you have the Hanged Man. I'm seeing you now is the right time for you to take action on things. Huwag mo nang ipapagbukas, huwag mo nang ipadelay. Bumangon ka na sa pagkakalugmok mo o sa mga bagay na may alinlangan ka. It's the right time for you to have this enlightenment. Try to look at things on a different perspective. Baka sakali makita mo yung mga bagong solusyon o bagong ways para ma-achieve mo yung mga bagay na gusto mong achieve. Gusto mong ma-achieve na dati hindi mo makita kung paano gagawin. Now, merong solusyon na darating at merong parang bagong idea na darating sa life mo na magbibigay sa'yo ng opportunity na i-correct o tapusin yung isang problema mo o isang bagay na gusto mong ma-achieve. Parang bibigyan ka ni God ng pagkakataon this time ng kalinawan kung ano ang dapat mong gawin. And the stagnancy, the delays are finally over. Okay? At the center of your reading, your energy this week, you have the Seven of Swords. I'm seeing you taking action on your own na hindi ka umaasa sa ibang tao. For the longest time, you tried to parang ipagpasa Diyos o parang inano mo sa tadhana na, sige, tadhana nang bahalang gumawa ng paraan para sa akin. Hindi ko na ipipilit, hindi ko na ifo-force, bahala na, parang ganyan. Somehow there was peace in there. Pero now, I'm sensing in all of your cards here, you have to take action on the things that you want. And Seven of Swords is doing that for you. Sinasabi dito na kung meron ka mang gustong gawin, it's the right time for you to take things into a different perspective. Planuhin mo mabuti. I have a clever plan because Seven of Swords, kinukuha niya yung mga swords na nakalagay doon. At parang sinasabi niya, kung ayaw niyong gawin, ako gagawa. And I will do it on my own terms, on my own way. So kung ano man po yung binabalak niyo now, And for the longest time, parang walang nangyayari, may delays, ang daming aberya. And you're thinking, paano ba to? Parang this time upuan mo and find different options or different viewpoints kung paano mo siya masusolusyonan. And parang I'm hearing talaga, nasa sa'yo. Parang ikaw ang kailangan umaksyon sa bagay na yan. Kung ano man po yung kinakaharap nyo now, na ang tagal-tagal na hindi masolusyonan o walang development o walang pagkilos, ano, o walang parang hindi umaandar halimbawa sa iba't ibang aspeto po ng life ninyo na gusto mong maayos, Pisces. Parang it's time for you to take action. Seven of Swords being clarified by the Queen of Pentacles. Parang you're asking yourself, gaano ba kahalaga to sa'yo? Because Queen of Pentacles is a nurturing card. Para siyang nanay na aalagaan niya yung anak niya, aalagaan niya yung mahalaga sa kanya. She's very nurturing. She's very, alam niya kung paano pangalagaan at ingatan yung mga bagay na nabibigay sa kanya. Tingnan mo, mahawak niya yung pentacles, pero sa ilalim ng pentacles, ang daming barya. At yung sa paligid niya, napakayabong ng mga halaman at bulaklak. Meaning kahit anong hawakan ni Queen of Pentacles ay lalago at magiging maganda ang kalalabasan. But this time, sinasabi sa iyo ng Seven of Swords, gaano ba kahalaga sa iyo yung isang bagay na to? Itong bagay na parang gusto mo nang matapos o gusto mo nang simulan o gusto mo nang makuha yung resulta. If that is so important to you, kailangan mo ng actionan. At kailangan mo to take action in a sense that you have to plan it carefully. Yes, taking action, yes. Pero hindi ka dapat susugod ng wala kang armas o kaya hindi mo pinag-isipan. Make calculated risks. Tingnan mo si Hanged Man dito. Ang tagal niyang bumitin dyan, kakaisip sa kung ano, paano niya sosolusyonan yung problema. A-action lang siya nung dumating yung kalinawan sa isip niya. So you have to really take time to think about this before taking action, okay? That is like a paalala to you ng iyong spirit guides. In the area of what you want, you have the Six of Swords. Gusto mo na talagang lumarga. Gusto mo nang umandar yung bagay. Parang mag-level up naman na tayo, parang ganyan. You want answers already for the things na gusto mo. Gusto mo na ng kasagutan from someone. Gusto mo na ng pagbabago from one cycle to the another cycle. Gusto mo nang umandar. Gusto mo nang umalis sa mga lugar na hindi sigurado o magulo o may conflict, may alinlangan, merong hindi sigurado. You want to go somewhere that is calm, that is clear, that is pristine, yung tahimik, yung nandoon yung kapayapaan sa isip at puso mo. I know, I understand that is something that you want right now. Maraming bagay ngayon na hindi sigurado, kaya ang hangad mo ay makapunta doon sa estado ng buhay mo na safe, clear, and stable ang lahat ng bagay, hindi ba? The Six of Swords being clarified by the Six of Cups. 666 is all about reflection. So if you're in a limbo right now, hindi mo alam kung anong gagawin o hindi ka sigurado sa mga bagay-bagay, it's time for reflection. Reflect, reassess things in your life. Six of Cups, all about nostalgia. Things or people in your past or people in your life right now, whether kapatid mo yan o pinsan o nanay o magulang or even your inner child na may mga bagay sa nakaraan mo na nagpapaapekto sa'yo, kaya hindi ka maka andar-andar o hindi ka makaalagwa sa life kasi maraming mga bubog o mga trauma o mga bagay na negatibo o mga bagay na memorya mo na hindi mo ma-let go because nakaka-apekto pa rin siya sa life mo at sa mentality mo. And you want to really move on from this. You want to really get out of that and have a new life, have a new air to breathe, ika nga, o a new perspective. What you need, sabi sa'yo ng iyong spirit guides, you need the World card. Kailangan mo daw isarado na o tapusin na yung mga bagay na dapat tapos na sa life mo. You need to recognize those things. Kailangan mong isipin mabuti. Like I've said, 666 yung lumabas sa'yo, meaning time of reflection for you, Pisces. Hanapin mong mabuti kung ano yung mga bagay na kailangan mo nang sabihin sa sarili mo, tapos na to, hindi na to dapat nakaka-apekto sa life ko. You should have this closure sa mga bagay na hindi na nakakabuti at hindi na nakakatulong sa present life mo. So the World card is being clarified by the Ten of Wands. Yes. I'm seeing the end of a burden. Yung mga bagay talaga na dapat tinatapos mo na para gumaan na yung pakiramdam mo. Ten of Wands is all about yung burden, yung mga dinadamdam mo, yung mga responsibilidad na sobrang bigat. Ang maganda sa Ten of Wands, eh, papalapit ka na sa katapusan ng paghihirap because 10 is like the end of a cycle. And dito ka pa sa the world. So, the world is 20 and then may 10 ka pa dito. Meaning, katapusan ng dapat ng paghihirap mo. So, make sure that tinatapos mo talaga at nare-recognize mo sa sarili mo na yes, that part is tapos na. I have to open up a new cycle of my life so that new opportunities will come to me. Kasi kung hindi mo ile-let go yung mga bagay na pinagdaanan mo in the past o yung mga pains mo in the past, walang space para pumasok yung mga bagong good opportunities saka mga possibilities and potentials, diba? So, let go so that new things will come to you. Okay? <coughs> So, sorry. In the area of what's affecting your energy now is a King of Swords. Merong, like I've said kanina, parang may pag-action. Kailangan mo na umalis dito sa delayed mentality na, hindi, wag natin munang isipin yan, wag na muna yan, sige, next time na lang. Parang ngayon, it's time for you to take action. Voice out what you want. May clarity sa isip at puso mo kung anong gusto mong gawin. At kailangan mong sabihin yun, kailangan mo i-voice out yan. Kung kailangan mo putulin ang relasyon mo sa isang tao na hindi na nakakatulong sa'yo o parang wala nang patutunguhan yung inyong ugnayan, do it. If it's about a workplace or a work environment o relasyon o sitwasyon o mga tao sa life mo na nagpapahirap sa'yo. It's time to tell them kung ano yung mga nararamdaman mo, dinadamdam mo. And I'm seeing you taking action sa buhay mo in general, na gagawin mo yung mga bagay na sa tingin mo ay para sa'yo. And King of Swords is all about paninindigan. Panindigan mo yung mga bagay na gusto mo. And I'm seeing that affecting your energy right now, doing things in your own terms. At paninindigan mo yung mga bagay na gagawin mo now. Dahil alam mo sa sarili mo na ito'y para sa ikagaganda at ika-flourish ng mga bagay na gusto mong ma-achieve o tinatrabaho mo now, o passion project, o halimbawa bagong trabaho o negosyo, ganyan. So, kung ano yung mga gusto mong mabuo, parang ikaw desidido ka talaga at may paninindigan ka sa gusto mong gawin. In the near future, you have the Queen of Cups. Seeing your heart and your emotions are very fulfilled. Napakasaya mo. I'm seeing you having this, parang holding this cup. Parang yun yung buong buhay mo and you're very happy. You are surrounded with the people na mahal mo at mahal ka. Yung mga taong totoo sa'yo at totoo ka rin sa kanila. Parang you are finding finally the people na mapagkakatiwalaan mo at yung people na kukumpleto sa'yo. I'm seeing you parang trophy mo yan eh. Sa original tarot cards kasi parang hawak-hawak niya yung cup pero mukha siyang trophy. Yung parang proud na proud ka sa life mo in the near future. Parang wala kang masyadong hihilingin na. Parang ganon, parang you have everything that you need. You're very content, payapa ang life. I'm seeing you enjoying the fruit of your labor, enjoying the things. Parang punong-puno yung puso mo ng kagalakan at kasiyahan. So, a very, very beautiful near future for you, Pisces. So, the Queen of Cups is all about, is being clarified by the Seven of Wands. Yes, putting boundaries against people na hindi na nakakabuti sa'yo. Parang this time, in the near future, you will know kung sino yung mga taong dapat lang papasukin sa circle mo. Because you're putting boundaries na. Parang enough is enough. This is the line that you cannot cross so that you will protect your heart. Okay? So, ang ganda-ganda kasi parang meron ka ng authority and ownership sa life mo. At hindi mo nahahayaan ng ibang tao ay pumasok na lang basta-basta and guluhin ka. Parang you know na kung sino lang yung dapat at karapat-dapat na makaalam sa pribado mong buhay. In the area of your challenge this week, you have the Seven of Cups. I'm seeing you, ang problem mo this week is trying to understand and to decipher kung ano yung mga totoong gusto mong gawin. Kasi parang daming potentials, no? Ang daming parang gusto ko try to, gusto ko yun. Ah, pwede kaya to? Ito na lang kaya? Ay, wag na lang yan. Baka hindi ko kaya yan. Baka hindi yan pwede. So with the Hanged Man, kailangan mo talaga ng clarity on what you really want to do para hindi ka rin nagugulumihanan o nalilito. Kasi pag ganyan, mas lalo kang nagde-delay, mas lalo kang napupurnada at hindi ka aalagwa. So make sure na upuan mo yan. Ano ba talaga yung gusto mong gawin at ano yung desisyon na gusto mong papuntahan.
Maybe people are asking you, ano ba ang plano mo? Ano bang gusto mong gawin? Ano bang desisyon mo? Ano ba ang for the next 5 months or for the next year? Ano ba ang plano mong gawin sa life mo? And you're thinking, teka, ang dami kong gustong itry. Pero alin doon ang doable, alin doon ang attainable, at alin doon ang kaya mong gawin now? Kasi ayaw mo naman tumalon basta-basta sa mga superficial o malalaking bagay bigla-bigla, di ba? Kasi baka may mapurnada din o kaya magulat ka sa hirap at pagod na kailangan mong ilabas para ma-acquire yon. Now is the right time for you to reflect talaga and think, ano yung uunahin ko sa mga bagay na gusto kong i-accomplish in life. So the Seven of Cups being clarified by the Lovers. Yes, it's all about your choices. Ano ba yung malapit sa puso mo? Because Lovers is not just about romantic love or sa tao. It's all about your choices. So dito, focus on the things na malapit sa puso mo, na pipiliin mo ano man ang mangyari at alam mong yun ang magpapaligaya sa'yo. Okay? In the area of your fortune, napakagandang card, the Death card. It's all about your transformation. Like I've said here, delay is over. May enlightenment o paglinaw ng isipan mo. And that will lead you to a brand new start, a transformation. Parang nagising ka sa isang bagay. Parang this time, okay, ito na yung dapat kong gawin. Ay, hindi pala yun ang dapat kong pinapansin. Yun at yun at yun ang iniisip ko. Ito lang pala ang dapat kong pagtuunan ng pansin. Hindi pala itong bagay na to o taong ito. Narito lang pala yung solusyon sa problema ko. Dapat pala ito ang tinignan ko noon pa. So, merong paglinaw ng isip, merong transformation, hindi lang sa isip mo, kundi sa paano mo i-approach ang isang bagay. So, it's really a fortunate card for you. Binibigyan ka ng blessing ni God at ng Holy Spirit at ng Spirit Guides mo to have a brand new life, a transformation for you. So, i-clarify natin yan. The Death cards being clarified by the King of Pentacles. Yes, be practical on this approach. Everything that you have learned in the past, gamitin mo para this time, kung ito naman pagbabago sa life mo, ay hindi mauwi sa wala at makuha mo yung fruit of the sweet result na gusto mo ma-acquire. Because King of Pentacles is all about, sigurista to eh. And he knows. Energy po niya ay he. Pero kung kayo po'y babae, wala pong problema dyan. Parang energy lang siya ng King of Pentacles. Parang lahat ng pinagdaanan niya, sisiguraduhin niya na hindi siya maliligaw ng landas, hindi masasayang yung efforts niya. And that transformation will lead you to parang a sigurista moment ka ngayon, Pisces. Parang lahat ng bagay, madali mong ma-assess, madali mong mapaplano, madali mong maiisip na ito ang dapat kong gawin. Kasi nasa King of Pentacles energy ka. So, congratulations kasi itong pagbabago na to will lead you to more, parang mas malapit ka sa swerte, parang madaling dadating sa iyo yung mga bagay-bagay, smooth sailing, walang masyadong hirap, walang masyadong pag-iisip, o walang struggle, ganyan. Kasi parang King of Pentacles is all about acquiring mga bagay na lalago in your life. In the area of your advice from the divine, you have the Empress card and the Ace of Cups.
I'm seeing here, ang advice sa iyo ng iyong spirit guides, bago ka magmahal ng iba o bago mo ilaan yung effort o atensyon at oras mo sa ibang tao, make sure na puno ang cup mo para sa sarili mo. Because Empress card is like a self-preservation, a self-love, aayusin niya muna yung sarili niya. Pag buo siya, lalago yung mga bagay sa paligid niya. Ace of Cups is a fulfilling cup where parang ang saya-saya mo, punong-puno yung emosyon mo ng masasayang bagay. Mapupuno lang ito, tong cup na to, kung maligaya ka, kung feeling mo self, mahal na mahal mo yung sarili mo at buo ka. Saka mo lang pwedeng i-share itong cup na to. Yun ang sinasabi sa'yo ng spirit guides mo. Learn to love yourself and make sure that you love yourself so much na maaari mo lang maibigay yung pagmamahal, atensyon at oras at perang yan sa ibang tao kapag sigurado ka na na yung sarili mo buo ka, okay? Make sure na hindi mo ilalabas sa equation yung pagmamahal mo sa sarili mo. Unahin mo rin yung sarili mo, Pisces. I know for a very long time, inuuna mo yung ibang tao, pwedeng mga anak mo, pamilya mo, mga magulang mo. You're working so hard for other people. Now is the right time for you to ask yourself, paano naman yung sarili ko? Punuin mo yung cup mo so that you will be also happy and content, okay? Alagaan mo rin ang sarili mo, hindi lang physical o mental, pero yung pakiramdam mo, yung pagkatao mo, yung puso mo, yung kaluluwa mo. Make sure that you are also complete so that mas ma-share mo pa yung love for other people, ma-extend mo pa. Yes, Empress cards being clarified by the Ten of Cups, all about your happiness, self-happiness para sa sarili mo. The Ace of Cups being clarified by the Page of Swords. So kung hindi mo alam kung anong pupuno sa sarili mo, parang, paano ko ba mamahalin ang sarili ko? Paano ko ba ibibigay yung contentment sa sarili ko? Now is the right time for you to research, reflect, saka ka mag-dig deep within you. Paano ba? Ano ba ang kukumpleto sa akin? Ano ba ang bagay na masasabi ko sa sarili ko na this time, ito naman ang unahin ko naman sa sarili ko? Ano ba yung mga kailangan mo this time? Gusto mo magpa-parlor? Gusto mo bang pasalon? Gusto mo bumili ng bag? Ano yung mga bagay in the past na hindi mo ginagawa kasi gusto mo ibigay sa kapwa mo o sa mga mahal mo sa buhay? Now ask yourself, what makes me fulfilled? And you should really reflect on those things, Pisces. So, ang iyong outcome na Ace of Swords ay napakaganda. Mamaya pag-usapan natin yan. Let's have additional messages from the divine. First, you have number 8. Convert niyo po ang number 8 o importanteng number sa inyo. This is a confirmation that this message is for you. Bobcat Spirit. Kung nakita po kayo ng Bobcat anywhere, whether pictures, personal, or internet, o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. Bobcat Spirit, life is a mystery. Kung marami mga pong bagay sa life mo na hindi sigurado o Parang, ano bang dapat kong gawin o paano? Know that life is a mystery. Maraming mga surprises na pwedeng lumabas here and there. Malay mo bukas lumabas na yung mga dasal mo o yung mga hinahangad mo bukas bigla mo nakita o dumating sa life mo. So, nothing is set in stone. There are a lot of surprises and good things na parating sa life mo. Another message, first light, beginning a new cycle. Yes. Ang dami dito, ending of new cycle, patapos na yung hardship, pupunta ka na sa calmer waters. I'm seeing you talaga ready na to do the things. Parang may pag-action this time, okay? Ito ang area na kailangan mong i-focus this time, Pisces. This week, acceptance. I am learning to accept the things that I cannot change. So kung may mga bagay, like I've said, iwanan mo na, kompletuhin mo na yan, tapusin mo na yung cycle na yun. Hindi mo na mababago yung nakaraan. But now, in the new cycle, may chance ka pa to make new things, to create new things in your life. And that will be in your hands. So, ano yung mga bagay na gusto mo ma-acquire? Yung nakaraan, tapos na yun. Let it go. Sabi nga ni Elsa. <laughs> So, this is a right time for you to take new goals, new things in your life. Be excited. In your outcome, you have the Ace of Swords. May clarity daw. Meron parang paglinaw ng isipan mo. Kadikit siya dito ng Hanged Man. Parang now is the right time for you to know ano ba talagang gusto mong gawin. Ano ang communication na gusto mong iparating sa taong minamahal mo? Because Ace of Swords is all about clear communications. Kung gusto mo ng pag-uusap, go. Talk to that person na may concern ka, na parang gusto mo nang ibulalas yung mga nararamdaman mo, yung mga gustong-gusto mong sabihin. So that ma-release din yung tension sa life mo, mawala yung stress. Have this open communication with someone that you love. Ace of Swords all about clarity, new ideas, ano yung mga gusto mong gawin. This time, lalabas na yan sa isip mo. At para meron dyang confirmation para sa'yo na, okay, this time, ito ang balak kong gawin at ito ang kukompleto sa akin. Ace of Swords being clarified by the Queen of Wands. Beautiful! Itong bagong simula ng gusto mong gawin, dapat daw be bold, be courageous, have this self-confidence na kaya ko to, gagawin ko to. And wag mong isipin yung sasabihin ng ibang tao. If it's worthy para sa'yo, kung importante sa'yo itong bagong simula na gusto mong gawin, o bagong idea, o bagong negosyo, trabaho, bagong hakbang sa life mo, do it confidently. At kung yan talaga magpapasaya sa'yo at kukompleto sa life mo, wag mo isipin yung sasabihin ng ibang tao kung ano yung, I don't know why, pero sinasabi sa akin, if it makes you happy, go. Yan ang message sa'yo, Pisces, this week. So, saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for not skipping the ads. Maraming salamat po sa generosity and kindness. This is your March 3 to March 9 reading. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.